makasaysayon alang sa kadaghanang bulanon ang pagtimaan ni atong makalilisang nga linog na po katuig na ang nakalabay kagahapon Oktubre 15 ang lakbit istorya sa pagbangon o paghandom atong sayran pinaagi ni ining report. sa 33 segundos, dungan nga gipatingog ang mga kampana sa pipila Kasimbahan simbahan sa Bohol. Nagsilbi kining pahinumdom ni atong pagtayog oh, what, sa 7.2 magnitude nga linog ni atong October 15, 2013. Takdong na po katuig na ang nakalabay. Ang makalilisang nga trahedya ni kalas og kinabuhi og dakong danyo sa panginabuhian og estruktura. Adunay gipahigayon nga lain-lain kalihukan ang ubang mga lugar isip pagtimaan sa lino. Sa Tagbilaran City gihimo ang misa sa St. Joseph the Worker Cathedral ni Bishop Abet Uy. Sa iyong wali matod ni Bishop Uy nga wa pasagdi sa Ginoo ang mga tao. Matod sa pipila ka residente naka-move on na ang kadaghanan apan dili nila mahikalimtan ang hitabo ni atong 2030. Sa bisan mga building, mga silbahan nga, nabungkag, no, nahugno, pinagi sa linog, o daghang mga matay. Tungod ang pag ang pag sa mga bulanon, ang nagpadayon gayod, ang milagro ang Diyos Amahan na naadiri karon sa Bohol. Ang ubang mga parokyano Pahigayon og novena, paspasusab ang pagbangon sa Bohol tungod sa panagiusa ang mga karaanog ang tigong simbahan na paayo na apil ang kaniadtong nagubang mga karsada nahibalik og nagpabili na usab ang lagsik nga turismo sa lalawigan sa Bohol. Ubanik Gabutin, Chela Valiana, Balitang Bistak.